Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Kung ano talent mo.
Hmm. Mula na naman ang gamutan ni Mang Kepweng. Ito naman ay papel gagamitin dito sa taga saan kayo?
Barangay
Oh, Barangay 35 Caloocan. Ako'y taga South Caloocan, Barangay 14 Caloocan. Tanigi Street, corner Taga-Tagadat. Gusto niyo magpagamot, pasyal lang dito kay Mang Kepweng. Hanapin lang ang Barangay 14, South Caloocan. Tanong niyo si Boss Pibo o si Mang Kepweng ng Caloocan. Pinuhan natin, ito'y papilang. Kasasanibin natin dito kay Chris. Christy. Ito yung si, ang pangalan mo?
Mas kilala ko Orly.
Orly, eh matagal na tong may sakit. Nanginginig ang katawan. Ilan araw na siya yan?
Siguro isang linggo na.
Isang linggo na. Sige.
Mahigit.
Isang linggo na. Pabalik-balik lang. Pasasanibin natin yung ano, Orly. Orly pangalan mo.
Olympia.
O, sige.
Olympio.
Inilikom sa likom. Itsul miludyo real sila real district tak nata pernata kabanata Santa Mater di akab man akabadyo. Elga salbala Santa Maknya number ay Mariel Jem sil. Pasok. Bakit mo na naman ito pinukulam? Wala ka talaga magawa. Papatay mo ba ito si Orly? Mangkukulam. Hmm. Sagot! Papatay mo ba yan? Hmm. Eh, papilang. Ilan taon ka na?
Bata pa po ako.
Bata pa. Ilan taon nga? Kapitbahay ka ni Orly.
Hindi.
O, pag-utosan ka lang.
Opo.
Ano nilagay mo sa paa niya? Na, bakit nagpupunta ng kabilang linya?
Pinakita ko lang po.
Ano pinahid mo?
Yung langis.
Tatanggalin mo!
Opo.
Tatanggalin mo ba?
Opo.
Babalik ko sa'yo yan!
Hindi na po.
<laughs> Minairan. Ano nagutos? Babae, lalaki?
Lalaki po.
Wala. Tawagin ko, ah, tawagin ko. Tabi ka muna dyan! Tabi ka muna dyan! Pasok yung lalaki nagutos! Pasok! Ah! Ano? Lalaki!
Opo.
Bakit mo pinagawa kay Orly yan?
Bakit mo pinagawa? Sagot!
Opo.
Bakit mo pinagawa kay Orly?
Wala po.
Ano galit mo kay Orly, lalaki?
Wala.
Ano nga?
Gustong-gusto ko lang siya.
Ano?
Gusto ko lang siya.
Gusto mo?
Opo.
Ano gusto mo kay Orly? Ano gusto mo kay Orly?
Mabait siya.
Oh, ano ka ba, bakla?
Hindi.
Ano?
Babae.
Babae ka?
Oo.
Akala ko lalaki ang nagutos, ba't babae ka? Asawa ka ng lalaki?
Opo.
Ay, nagpagawa, yung lalaki, ang asawa mo.
Opo.
Walang iya. Kaya pala pinatusan na yung paggawa ng asawa mo, eh, para lang kulamin to si Orly. Gusto mo pa talaga si Orly? Eh, ikaw ko pinakukulam ng asawa mo. Oh!
Ah.
Ano, bakit pinakulam ng as... Eh, Tabi ka dyan, tatawagin ko yung ano mo, yung asawa mo. Pasok yung asawa na itong lalaki. Hoy! Sagot ka lalaki!
Opo.
Bakit mo pinagawa yan?
Wala po. Gusto-gusto lang po siya ng asawa ko. Hindi ko po alam.
Patay tayo dyan! <laughs> Anong? Chick boy ka talaga! <laughs> Baka nagpakita ka naman ng motibo.
Ah, wala.
Kaya naman na love triangle ang labas nito.
Ewan ko, eh.
<laughs> Ito pa yung nagkagusto sa kanyang asawa.
Wala naman.
Pinakulam ng asawa. Si Olivia o Orly.
Para malaman pangalan niya, kuya.
oh, mamaya akong bahala. Ma- Mabarangay naman tayo nito. Ibubulong ko sa inyo. Ah, kasi mahirap na. Barangay, abutin natin ito. Ako mabubulong ko sa inyo kung sino yan. Hoy, lalaki!
Taga-Bondo.
Patatanggal mo na, hindi!
Opo. Opo, tatanggalin ko na po.
May gusto yung asawa mo sa kanya.
Opo.
Kapit bahay ka lang.
Opo.
Ano, kapit bahay. <laughs> Sige, sige, tabi ka dyan. Pasok naman yung asawa na itong lalaki na to. Hoy, babae nagkagusto!
Oo.
Ikaw, ano gusto mo dito kay Orly?
Mabait lang siya.
Pero type mo.
Oo.
Patay tayo dyan! <laughs> Iba talaga ang pag-ibig. Ma- may tatagal pa ba, mga Orly? Oh.
Wala na.
Wala na, hindi na tatagal. May lupa na eh.
Wala na.
<laughs> Ilan taon ka na?
Bata pa po ako.
Ay, kaya pa ni Orly yan. Bata ka pa pala. <laughs> Bata pa. Ilan taon ka na?
18.
Ay, talagang na-in love sa'yo, tay. Parang nga po mo na lang to.
Ewan ko niya.
Ilan taon ka na?
18 nga po.
Eh, eh, ito si Tatay si Orly. Ilan taon ka, Tatay Orly?
Ako, 68 na ako eh.
68! Biro mo tatlong doble. <laughs> Yung ibig ka sa matanda. Ah, em.
Mabait lang siya, kaya naano ko siya.
Oh. Oh, minahal mo.
Oo, kaysa sa asawa ko.
Ay, mo. Mali pag-ibig yan, may asawa ka, tignan mo, pinakulang tuloy ng asawa mo. Oh. Huwag kayo iibig dyan.
Sige na, Alisin ko na siya.
Oh, paalis mo na sa inutusan mo ha.
Opo.
O sige, alis ka na dyan. Pasok na may mangkukulam. Hoy, mangkukulam!
Oo.
Magkano binigay sa'yo ng asawa nito?
Mura lang.
Magkano nga hindi ako hingi?
Isang daan lang.
Mura pa kulam. <laughs> Hanapin niyo to. Gusto niyo magpakulam. Taga saan ka mangkukulam?
Tiga Navotas.
Sa sa Navotas? Alam ko yung Navotas. Malapit sa amin yun. Tabi lang namin yon. Saan?
Hindi ko po alam basta Navotas lang eh.
Bago lipat?
Opo.
Mura pa kulam sa'yo. Sandaan lang ah. <laughs> o sige, tanggalin mo na kay tatay yung langis na yan. Mabait naman ako eh. Tay, matanggal na. Mais ka, mais ka! Mangkukulam! Tanggalin mo yung nilagay mong langis dito. Sa hita nito. Yan, ipatong mo pa mo. Tanggalin mo lahat yan ha! Huwag ka, wala kang magawa. Kukulamin mo, lagang isang daan. Mura mong pakulam talaga. Kumagang. Ha?
Parang malamig.
Sige, kailangan matanggal mo yan, kundi babalik ko sa'yo yan.
Opo, aalisin ko na po.
O, ayan ang gusto kong marinig.
Ano na, may,
Opo.
Mamaya po tatawagin natin ang mga
nag, may naglangis sa akin eh.
Wala na kami.
patay-patay naman.
Eh, sino, sino namang naglangis sa akin?
Para sino gusto makausap sa mga patay. Eh, kayo yung mapapanood nyo.
Oo, eto na, aalisin ko na.
<laughs> Nagkakate pa naman ako manok. Ganyan <laughs> Gagakain niya siya manok. Kate ako manok dyan. Okay.
Eh, ganun talaga yung pagkala ko yan, pagkala.
O, yun, pagkain nila yan.
Pagkain nila.
Ano to baka mahirapan to.
Kumang na tay.
Medyo ano, ano mo muna to.
Medyo na. Kailan yan gagaling si tatay?
Bukas po o kaya mamaya.
Bukas na tayo, mamaya matatanggal na.
Aalisin ko na mamaya yan lahat.
Babalikan mo yung spiritual yan ha.
Opo, alis na po yan.
Anong oras mo siya pupuntahan?
Kahit mamayang tanghali lang po. O kaya ngayon, ngayon na nga po eh.
Punta mo siya, ha, spiritual ha. O, tanggalin mo na ngayon.
Oo nga po, ito na oh, inaalis ko na.
Kailangan gumaling yan.
Opo, aalisin ko na.
Pag hindi, gugulpayin ka niya ng mga kaibigan ko dyan sa likod mo.
Hindi na, eh, ito na nga eh.
Mamaya, tawagin natin ng mga patay-patay, mga pinatay. Tatawagin natin.
Pahingayin mo muna to, baka mahirapan.
O, pahinga natin konti yan.
Sige na, pahinga muna. Baka mahirapan ka eh.
Sa ano, sa pa. Tanggalin pa yung manid.
Inalis ko na.
Yan. Dito, dito, yan.
Tama na.
Ubusin mo. Eh, guminawa na.
Wala na eh. Inalis ko na po lahat.
Pinakaramdaman ko nga medyo ano na yung manhid eh.
Na?
Na nawala, nawala-wala na yung manhid.
Namamanid? Uy. Ah, wala, wala na yung maganda sagot tay. Sige, lumakad ka tayo. Tignan pakiramdaman mo kung meron pa manid. O at saka yumayanig pa. Ano? Yumayanig? Wala.
Medyo
Lumilipat pa rin? Hindi na.
Baka hindi makuha sa bulsa.
Na?
Baka hindi ma...
Pero hindi na siya magalaw.
Hindi na siya gano'n.
Oh, sige, sige. Mawawala na ako na magdadasal na. Oh, oh, sige.
Tingnan mo na ito.
Ito na po, tatawagin ko yung pinatay. Sa mga nagabang ng mga patay, tatawagin natin yung pinatay. Ano pangalan yon?
Gmail.
Ano?
Gmail.
Gmail! Pasok! Ang pinatay! Ilang taon ang pinatay ito?
Days. Eh,
Bago lang.
Ano?
magpo 40 days.
Ito lang.
40 days na po.
Ba bago lang. Gmail! Nandito tita mo, mga kamag-anak mo, kaibigan mo. Gmail, ano ba kinamatay mo, Gmail? Ha? Pinatay ka ba?
Opo.
Ilan na pumatay sa'yo?
Apat.
Ano ginawa sa'yo?
Pinagpapalo po ko.
Ah, kausapin mo si Gmail. Oo, oh, oh, usap kayo.
Kilala mo man si Mel?
Hindi.
Huwag mo na lang pangalan, mamaya sabihin ko sa'yo. Hindi mo kilala.
Sino, sino,
Opo.
Oo.
sino kasama mo pumunta doon?
Mel.
Mel.
Ano? Sino kasama mo pumunta doon?
Sayang. Hindi mo naabutan yung papa mo.
Oo nga eh.
Parang lang makikita si ate.
Oo. Oh, sige, ganito gagawin natin, Jimel. Pasok naman, tabi ka dyan, Jimel. Pasok yung mga pumatay dito. Pasok! Mga salbahe kayo, mga animal kayo. Ako ang hatol. Ako ang batas. Ano? Bakit niyo pinatayan?
At wala po.
Sagot! Bakit niyo pinatay, Jimel?
Inutos lang po.
Salbahe kayo!
Oo.
Yan ang dapat sa inyo, maparusahan!
Opo.
Ilang taon ka na?
Bata pa po ko eh.
Ay, bakit ka pumatay?
Inutos lang po.
Ay, talagang ganyan. Wala tayong magagawa. Hatulan ko kayo. O kayo. Makikita nyo lupit. Ano?
Opo.
Ano gagawin ko sa inyo? Gulpihin niyo mga kapre, engkanto na malupa diwende. Hatulan nyo, kayong bahala dyan.
Oo.
Gulpihin nyo na, parusahin nyo.
Oo. Opo. Sige na.
Ano ginagawa sa'yo?
Binubugbog po.
Ano ang bumubugbog?
Yung mga duwende.
Ano pa?
Yung mga kasama niya.
Malalaki, maliit.
Maliliit po.
Ayan, may kapre na dumating dyan. Ilan ang kapre dumating?
Opo. Marami na maitim.
O, ilan na? Ayan, marami na sila. O, gulpihin nyo na to pumatay na to.
Opo.
Huwag niyong patulugin hanggat hindi sumusuko. Sumuko kayo sa pulis, ha?
Opo.
Kailan kayo susuko?
Bukas po.
Ayan ang gusto ko sa inyo marinig.
Oh.
<laughs> Magsipunta kayo sa pulis. Sabihin niyo, pumatay kayo.
Opo.
Oh, hindi, gugulpihin kayo niyan. Hindi kayo titigilan yan.
Opo.
Oh, sige, apat kayo.
Opo.
Sabi ko na dyan.
Sige na po.
Pasok naman yung pangalawa. Ay, Pumatay. Pasok, ikaw. Ikaw naman. Ano nangyari na?
Opo.
Ah!
Oo.
Sagot, bakit niyo pinatay?
Inutos lang po sa amin.
Oh, inutos.
Opo.
Uto-uto kayo, pumatay kayo, utos lang.
Ah.
Oh, lagyan kayo ng pako.
Opo, sige.
Hmm, mga salbahe kayo. Ayan, ang mga pako na sa katawan nyo. Mahilig kayo magsalbahe. Ayan. Ano, ma- masakit? Ano nakalagay sa'yo?
Opo. Pako po.
Ay, salbahe kayo eh. Oh, pasok ulit yung una. Pumasok ka dyan, ikaw yung panguna.
Ah.
Oh, ano, naka, wala nakalagay sa'yo? Aday ng bakal, ipulupot yan. Mm. Mm, ikaw, ano nararamdaman mo?
Ah, opo, tinatali po ako.
Mabigat?
Opo.
<laughs> oh, pasok naman yung pangatlo. Pasok yung pangatlo pumatay.
Opo.
O ikaw, pangatlo ka.
Opo.
Ano naman ginawa mo kay Jemel?
Pinagpapalo po.
Bakit niyo pinalo?
Eh, inutos lang po sa akin.
O, mga ikanto, lamalupa, duwende, tikbalang, gulpin nyo. O, hanggat hindi sumusuko. O, ano ginagawa sa'yo?
Pinagpupulupot po yung pako.
<laughs> Sundutin nyo na sundutin yan.
Opo.
Um, kaday ng bakal, pabigatin ang katawan yan. Mm. Ay, apat na pumatay. Pasok ng pangapat. O, ikaw, pangapat ka.
Aray. Opo.
O, bakit ano ginawa mo kay Jemel?
Inutos lang po.
O, inutos, malupit kayo ah.
Ah, ah.
Hmm. Ano nangyayari sa'yo? Gulpin nyo na, mga kaibigan.
Opo, binubugbog na nga po ako eh.
O, ano ginagawa sa'yo?
Pinagsusuntok.
Ano sumusuntok?
Yung mga kasama ko po.
Ah.
Ah,
Ano ginagawa sa'yo?
binubugbog po.
Anong klaseng bumubugbog sa'yo?
Sinusuntok po sa katawan.
Ano nga sumusuntok sa'yo?
Yung mga kasamahan ko nga po.
Bakit?
Kasi sa ginawa ko po.
Oh, ginagulpi ka na.
Opo, opo. Sorry na po.
Mga engkanto, lamalupa, duwende, gulpihin nyo na.
Aray, binubugbog ko na nga eh.
Oh, malalaki sila, maliit.
Maliliit na bata po.
<laughs> Duwende. Mga kapre, makibugbog na rin kayo dyan.
Sige na po, tama na po.
Oh, sige.
Sorry na.
Paday ng bakal, pulupot dyan nang hindi na makagambala to. Hmm. Mana?
Ah,
Ano nagutos sa inyo?
matanda po.
Oh, pasok na may matanda nagutos! Pasok! Oh, bakit mo pinagawa yan?
Aray!
Bakit mo pinapatay?
Wala po. Kasi po pumunta na po sila sa bahay.
Oh.
Aray ko po.
Kilala niyo na? Ha? Bugbugin niyo to mga kaibigan.
Tama na po eh.
Basta pasukuin mo.
Sorry na nga eh.
Na? Susuko kayo hindi!
Susuko na. Opo, susuko na po.
Kailan?
Bukas.
O mga kaday ng bakal, pulupot yan. Mm. Tampak. Ano nangyari sa katawan mo?
Pinupulupot po.
Ha?
Pinupulupot.
Babae ka lalaki?
Lalaki po.
Tanda na.
Opo.
O, alis ka na dyan.
Sige na po.
Sumuko kayo sa pulis, ha?
Opo, bukas.
O, alis. Jemel, balik.
Ano pangalan, Jemel?
Jimel.
Na?
Jimel.
Jemel! Umayos ka, Jemel. Yo, ano, nakita mo ng hustisya.
Opo.
Ano, ma- masaya ka na?
Opo.
O, ano, eh, nakaganti-ganti ka na. Pinarusahan ko yung mga gumawa sa'yo.
Sige po.
Oh, ano nakita mo ginawa ko sa mga gumawa, pumatay sa'yo?
Pinagtutusok po. Pinag-aano po ng kadena.
Oh, sino gumawa?
Apat po sila.
Oh, pinagugulpi ng mga kaibigan ko?
Opo, marami. Tsaka yung maitim.
Oh, maitim yun. <laughs> Bayan. Eh, sige. Ah, masaya ka na. Ano sasabihin mo kay ate mo, Cristel?
Maraming salamat po, tita.
Oh, kay papa mo.
Salamat po, Papa. Tinutulungan niyo po si Mama.
Mm, sabihin mo na lahat ng gusto mo mangyari kay mama mo.
Mahal na mahal ko po sila.
Mm, kung sino man ang magulang nito, makinig ka sa video na to.
Lalo na po yung tita niya po.
Mm. Oh, tanggap mo na yung pagkamatay mo. Hanggang dito na lang po aming video. Maraming salamat sa manood ng Mang Kepweng. Hanggang sa muli. Stel, stay, stay. Uy, magluto ka pa. Ano nalala mo? Ah, uy! Tawag ko na yung pamangkin mo. Hanggang sa muli po. Hanggang sa muli. Maraming salamat po. Wala ka malala? Ha? Hanggang dito na lang po aming video. Maraming salamat. Hanggang sa bye-bye. Hanggang sa muli.